Ano sinabi sa'yo? Umamin nung bandang huli na sabi niya kung magkakasala ba ako sa'yo matatanggap ko pa ako huli. Siyempre para sa akin masakit. Tinanong niya yung kung sakali o nagkasala na siya? Yun yung tanong ko. Sabi ko, bakit? Nagkasala ka na ba? Sabi niya, hindi na siya sumagot. Hmm. Tapos yun na, yung umamin na siya na may karelasyon na siya. Hanggang sa pag-uwi rito, sinama sa bahay. Ha? Huh? Ano? Siya sa bahay niyo? Opo. Pilipino? Pero nag Opo. Pero nagpaalam po siya sa akin na baka pwedeng isama ko diyan. Kasi nga ano, hiramin daw yung bunso namin. Pumayag po ako. Pumayag ka? Hmm. Para sa mga bata. Gusto nila makita eh. Gusto nila makita yung ano, anak ko. Masakit. Kasi nakakapanghinayang. Almost 16 years po kami nagsama. Mm -hmm. Nang dahil doon sa ano, pangarap namin. Dahil Bakit na, mo siya pinayagan kasi mag-abroad? Na dapat ikaw na lang ang umalis para yung mga anak mo, may kalinga na isang ina. Ayaw na bunso. Ano nararamdaman mo nun? Masakit. Kasi siyempre nakakapanghinayang. Sobrang nangihinayang. Kahit hanggang ngayon. Pero no, unti -unti ng, ano, unti-unti nang ano. Ito ganyan ba? May asawa ka? Wala po. Hindi ko magawang ano eh. Dahil yung mga anak ko, apat nasa akin eh. Lahat ako lang tumatagoy. eh walaan mo na kung ano. Oh. <laughs> Good luck. Eh, isa inyo. Tapos ano, kahit pa paano, mag ingat ka pa rin lagi para sa mga anak mo. Kaya mo, hindi ko pa babayaan sila. Halos na magunaw aking mundo Nang ako'y